Yo, mga ka-jetski, good morning. So yan, nandito tayo, naglalakad na naman tayo dito sa ano, sa kalsada. So papasok na tayo ng trabaho. Yan. Yan, shout out for over the world sa mga kapitbahay at sa mga Ajax tandems natin dyan. Yan. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, yan. Shout out sa inyo lahat yan. So yan, nandito na tayo. Papasok na tayo sa trabaho. Lakad-lakad lang muna tayo dahil ano. So, ang bilis natin maglakad. <laughs> Hinihingal tayo, guys. Yan. Yan. Thank you so much po sa mga viewers at solid supporter natin dyan. At sa mga Bigo Apps. Thank you so much po. And bye-bye. God bless. I love you all. So mga ka-jetski, so yan, natapos naman na maghapon natin at salamat kay God at kay Papa Jesus na hindi tayo napahamak sa mga galawan natin dito sa ano. So yan, pauwi na tayo. Dadaan sa ano. Medyo madilim, tanggalin natin para makita ang pagkapogi natin. <laughs> Shout out nga pala sa mga viewers at sa mga silent viewers natin dyan. Yan, sa ating kaibigang kapitbahay USA. So lakad lang tayo. Tipid lang muna tayo sa gasolina. Medyo mahal ang gasolina ngayon dito sa Pinas. Yan, sa ating kaibigan dyan sa Europe. Si paring Arnel. Yan, Abante Official, shout out. At sa Tem Soward, shout out. Yan, lakad-lakad tayo dito. So, yan, pauwi na nga tayo. Dito dadaan sa gubat. Pagod. Talaga, kailangan natin magsipag para mabuhay ang ano, pamilya. Dito tayo. Ayan. Kaya naglalakad tayo dito sa ano, sa Oh, yan. Yan talaga ang buhay sa Pinas. Pag di ka nagsipag, wala kang pera. <laughs> Yan. Yan, nasa unahan na si Kuya Dong. Woo! Lakad na tayo, Mor.
Chat mo nga siya, ano, madam. Di mo na mapakaltas. Uwi ako eh.
Ha?
Di mo kapakaltas.
Ha? Pauwi na tayo, guys. Yan, malapit na tayo sa parang. Yan, may titingnan tayong motor kung mapapaandar natin siya. Yung mga ka-jetski, so naglalakad na tayo dito sa pathway, pauwi na tayo. Yan. Dito tayo sa manggahan. Tabi po. Yan. Mga viewers. Yan. Sa lahat ng solid supporter dyan, sa mga new subscribers, shout out po. Sa mga kaibigan ko dyan sa Bigo Live, shout out. Sa BRL. Kaya ay kay Boss James ng USA, shout out po. Kay Sir Kian, ayan. Mami Mayo, shout out. Ayan. Kay Yulita, ayan, shout out. So yan guys, nandito tayo sa pathway. So medyo nagpahinga tayo doon ng kaunti, few hour minutes. Kasi sobrang pagod natin talaga. Ayan. So maaga pa naman. So ayan pa naman, ang tirik pa naman ng araw. So tatawid tayo ng tulay. Ayan, mga ka-jetski. Lampasan kasi dito ang motor. Dito, dati dito guys yung panguha ng crab dati. Naubos na siya kasi pahukay yung ginagamit ng mga nangunguha dito sa latian, kung tawagin to here in ano, place. So Yan, shout muna kay Boss Galmon, kay Bobotski. Shout out. Yan. Yan, kasama natin sila. Ito na, tawid tayo sa tulay. Yan yung mga bangka na ginagamit pangingisda. Mahuhulog pa tayo. Yan, yan yung mga bangka na nangingisda dito sa ano, sa mga mangingitan. Shout out. Yan. Tawid na tayo ng tulay. Bali, aahon tayo dun guys. Baka may makikita tayong mga isda na tinda doon sa ano, talipapa. Hindi tayo dumaan dyan kasi ano, madilim. Madilim yung pagmamahal mo sa akin. <laughs> Humugot. <laughs> Ayan. Ang laki. Oh, doble pagod dito. Oh.
Madapa ka.
Oo nga. <laughs> Sa atin eh. Libot natin si Kuya Angke. Shout out. Ito tayo ng school. Dito tayo sa ano. Ayan, mga talipapa. Ayan tayo isda.
Salay-salay.
Salay-salay
Ari, pang-ihaw, oh. 100. 100. Kaya 100, are.
Isda.
Magkano po yung sa inyo?
Ito po. Ito, 120. Anim na guhit. Alin po, alin na po?
Na, 100.
Bumili tayo ng isda. Pang ulam. Tawag tayo dito. Kalalabas lang eh. Oo. Ano si Boss Lolo? Ay, Boss Lolo. Saan ka gabi?
Wala ka, ando kilala mo sa labas.
Hindi ka nag-message eh. Nakadalawang ano kami doon kagabi.
Saan?
Hindi. Na kayo doon.
Kapag nalulod ang dalawa, sabi nga ni Rod, nandun ka nga daw sa labas. Ako nasa loob ako daw, nakaupo sa loob.
Hindi ko naman alam na andun ka.
Ay, sabi.
Kaya hindi sana doon tayo nag-apply.
Ayun, tapos inaya nga, wala akong dalang bisikleta eh. Ay, kaya hindi mo napansin, wala akong dalang bisikleta.
Ay, bigla ba umalis? Dito nga ako na ano, napadali.
Tapos yun, napapunta nga ako doon sa, nag-angkas kami ni Lloyd sa motor. Tapos binalik ko si Lloyd na ano.
Hindi, babalik na.
So guys, dito tayo. Pauwi na tayo, guys. So yan guys, abang-abang lang. So guys, dito na tayo, nakauwi na tayo dito sa bahay. Magpapatuka naman tayo ng mga alaga nating manok. Yan, para sakali dumami sila, meron tayong backyard pambenta natin. Ayan. So yan, magandang hapon, magandang gabi sa inyo mga viewers. So maraming maraming salamat po sa mga nanonood. Ayan. Siyempre, thank you so much po. Bye bye and God bless. Peace out.